Alright, dito na tayo sa Barangay Kawayan, Angeles City. Kakatapos lang natin maglatag ng ating paninda. Galing tayo kanina sa Barangay Anonas, Angeles City. Kahit paano, nakabenta naman tayo doon. Ay, sa likod mo, oh. Tapos na tayo maglatag. Andun na rin sila Joko. Ayun sila Joko. Mga bataan ni ate, ayan na, oh. Mga manok. Mga hubad baro pa sila, oh. Mainit kasi, eh. Oh, napakainit ng panahon, no? Sana nga magtuloy-tuloy na yun, no? Ayan, kami-kami pa lang dito, no? Pero kagandahan dito, ayan. Nakalatag na tayo. Nakalatag na yung ating baklad. Nakalatag na rin yung accessories natin. Ayan, nakalatag na yung accessories. Tinakpan ko lang ng plastic para hindi lilipad-lipad, no? Eh, yung tools natin, oh, naka-display na rin yung tools. Yung mga batya. Oh, di ba? Ayos na. Dumating na sila mama, oh. Ayan si Pempem, si Mimi at si Kuya. Oh, di ba?
Hi, guys!
Oh, ayan yung pamangkin natin na makulit. Pinakamakulit sa lahat. Oh. Di ba? Ba't oras na kayo dumating, May? Ba't oras na kayo dumating?
Kasi tumulong si Tito Benjo kay Mama.
Asan si ate?
Naplatan.
Ba't tinanghali kayo, Ma?
Namili na ako. Namili, tuloy namili na. Wala, napilitan siya kunin na yung pera niya. Mamimili ka.
Saan naplatan sila ate?
Ewan ko saan sinasabi niya naplatan sila.
Tinawagan kayo?
Nadaanan namin, nauna sila sana sa amin.
O, nadaanan nyo pala saan sila banda naplatan?
Diyan nga sa may Sabana na sila.
Ah, sa may Sabana.
Lampas na sila, kaya ganito na, o tinulak pa nila.
Si Joko, susunduin sila ate kasi naplatan sila ate. Dahan-dahan lang, Joko, ha. Oh, malayo, sige. Hindi tatama. Malayo. Habang naglalatag sila, oh. Pakita natin yung ating pinagkakakitaan na ating hanapbuhay. Na ipinagmamalaki natin dahil ito yung bumubuhay sa atin. Oh.
Ay, mga malalaking blower pang malakasan. Gamit pang construction. At iba't iba pa.
Kala ko pang Panghukumbitay.
Hindi ma, pang ano yan, pang tiles. Kala nyo sa judge.
Sabi ko nga,
<laughs> Sa ano yan, pang tiles, yung mga ginagamit ng mga nagta-tiles. Mga hanger. Maya-maya darating ng ibang hanger. Habang naglalatag sila, magbo-blower muna tayo dito. Oh. Sarap buhay tayo, sarap buhay. Sarap buhay. Yay, ayan o. Yay. Umiikot yung blower, no, May? Okay.
Kaya nga blower eh.
Ano ba yun? Sana makasama yung panahon hanggang bukas para makabawi naman sa pagtitinda dahil mula Lunes, Martes, Miyerkules hindi tayo nakakapagtinda. Nagtild na lang kami Huwebes.
Bakit na naman?
Ha? Eh, di ba may bagyo si Enteng?
Tapos na si Enteng.
Oh. Kaya nga, ibig sabihin, mula Lunes, Martes, Miyerkules. O, nakapagtinda lang ako Huwebes. Tsaka ngayon. Oh. Kaya makakarami tayo dyan. Makakarami tayong benta niyan. Makakabawi tayo ngayon, maganda ang panahon. Sa New Year na uulan.